Ang diesel lang ang pababain ng presyo. Sigurado lahat tayo dito makikinabang. Bakit? Ang farm to market presyo ng gulay, sabihin natin sa Maynila, mas mahal ang gulay sa Maynila kaysa sa Baguio. Dadalhin yan sa Maynila, yung diesel ang nagpapamahal dyan. Magandang umaga mga pare ko. Kumusta kayo? Unang-una, papakilala lang ako. Ako si Edgar Lagman, third nominee ng Aksyon Dapat Party List. Ako isang registered nurse. Ang advokasya ng party list natin ay matinong paggugobyerno tungo sa komportableng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Kayo yon. Nakafocus tayo sa kalusugan, aksyon para sa kalusugan, aksyon para sa edukasyon, aksyon para sa kabuhayan, aksyon para sa kapayapaan, at aksyon para sa kalikasan. Ayan. Ito pinag-aralan namin. Talaga pinag-aralan namin to. Para magkaroon ng komportableng buhay ang bawat Pilipino, kailangan meron maayos na mga bagay na to, itong mga basic needs. Kami sa party list namin, 10 ang nominees. Bawat nominee merong sektor na rin-represent. Katulad ng political sector, meron tayong transport, meron tayong aviation, meron tayong business sector, meron tayo sa health sector, education, women's sector. Hindi namin kayo nakakalimutan. Kung makikita nyo ang ating tarpaulin, nandiyan kayo eh. Nung pinaplano namin ang party list na to, eh, kasama kayo sa pagplano nito. Kaya kung makikita nyo, may naka-safety hat dyan. Di ba? Nakikita nyo ba? O, kayo yan. So, pag natulungan nyo kami, kasama kayo sa aming mga plano. Sa health, ako, sesentruhan ko yung mga benefits ng bawat Pilipino. Kukunin ko yan sa PhilHealth. Ang aking advocacy is, ang priority ko talaga ay yung maliit ng bayad ng mga tao pag na-ospital, out of pocket money, no? Tandaan nyo, kapag ka meron isang nagkasakit sa pamilya, eh, ang buong pamilya, pati relatives nyo, nalulumpo. So ako, alam ko yon dahil trabaho ako sa public hospital, nakikita ko I-improve natin ang public hospital. Eh, dyan ang puntahan ng karamihan sa inyo kasi mas mura. Gagawin natin maganda ang serbisyo sa public hospital. Prevention rather than the cure. Ako naniniwala sa kasabihan na yon. Ano ba yon? Prevention rather than the cure. Ito yung wala ka pang sakit, eh, papacheck up ka na. Kasi pagka meron ka ng sakit, medyo magastos at mahirap ng gamutin. So, isasama natin yon sa mga isang benepisyo na makukuha nyo. Kami, hindi kami naniniwala kasi sa ayuda eh. Kami, naniniwala kami sa pangmahabaan na tulong, hindi yung ayuda. Ang ayuda, mauubos yan isang araw, dalawang araw, tapos na yung ayudang yan. Kami, naniniwala kami na mas mahabang tulong. Tulad ng dalhin natin sa diesel. Kayo ba naniniwala kapag binaba natin ang diesel, eh makikinabang kayo lahat? Ha? Naniniwala kayo? Yun. Eh, hindi ko lang alam bakit hindi nila nakikita yon. Subsidy ng government yung diesel. Kasi ang diesel lang ang pababain ng presyo. Sigurado lahat tayo dito makikinabang. Bakit? Ang farm to market presyo ng gulay, sabihin natin sa Maynila, mas mahal ang gulay sa Maynila kaysa sa Baguio. Dadalhin yan sa Maynila, yung diesel ang nagpapamahal dyan per kilometro. Dinadagdag yan. Kaya nga magalaw ang presyo minsan, dalawang bagay kaya magalaw ang presyo. Demand, walang demand. At pangalawa, yung galaw ng diesel every Tuesday. Pansinin nyo, every Tuesday gumagalaw yan. Kung isa-subsidize ng gobyerno ang presyo ng diesel, eh lahat makikinabang kahit hindi nagbabayad ng tax. Excise tax, tsaka ano lang naman yan eh, excise tax at subsidy ng government. May steady natin ng diesel at makikinabang ang karamihan. Ang 200 across the border, tingin ko mas malaki pa makukuha nyo din. Bakit? Ilang beses kayo kumain sa isang araw? Tatlo. Pag binili nyo ang pagkain na mas mura, eh, tatlong beses times 3 yun. Pagka nagpakarga kayo ng krudo, kung sasakyan nyo, transportasyon, jeep, magmumura din yon. Pupunta kayo palengke, sasakay kayo ng jeep o bus, magmumura. Huwag kayong magmumotorsiklo, o kaya gasolina motorsiklo nyo. So, maraming tatamaan talaga, bababa, mag-i-improve ang presyo kapag bumaba yung diesel. Yan ang isang action na natin sa Kongreso.